Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Ako nga pala si Elleine Rose Oliva. Ako'y natutuwa at nakasama ko kayo ngayon sa ating leksyon ukol sa ponolohiya. Ngayong araw, tatalakayin natin ang ilan sa mga mahahalagang konsepto na dapat nating maunawaan sa pag-aaral ng tunog ng wikang Filipino. Nakahanda na ba kayo? Siguraduhin nating komportableng nakaupo dahil ito ay magiging isang masayang pag-aaral. Unang-una sa mga dapat nating malaman ay ang ponema. Ano nga ba ang ponema? Ang ponema ay ang pinakamaliit na unit ng tunog na may kakayahang magpabago ng kahulugan ng salita. Halimbawa, ang salitang bata na nangangahulugang batang tao ay nagiging pata, isang bahagi ng katawan ng hayop, kapag pinalitan natin ang B ng S. Napansin niyo ba kung paano nagbago ang kahulugan? Ang simpleng pagbabago sa isang tunog ay may malaking epekto. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga ponemeng may tunog at walang tunog. Nakakapansin ba kayo ng mga tunog na may vibration kapag binibigkas at mga tunog na wala? Ang mga tunog na may pag-vibrate ng ating vocal cords, tulad ng B, C, at Y ay tinatawag na may tunog. Kapag binigkas natin ang baso, ang tunog ng B ay may vibration dahil ito ay isang voiced sound. Ang salitang ibaso ay nangangahulugang isang lalagyan ng inumin. Samantalang ang mga tunog na walang pag-vibrate, tulad ng I, B, at L ay tinatawag na walang tunog. Kapag binigkas natin ang paso, ang tunog ng E ay walang vibration, kaya ito ay isang voiceless sound. Ang kahulugan ng I paso ay sugat mula sa pagkasunog o paso. Ito ay mahalaga dahil may mga pares ng salita na nagbabago ang kahulugan depende sa kung voiced o voiceless ang tunog. Sunod, ang tinatawag nating pares minimal. Dito, dalawang salita ang magkaiba ang kahulugan, ngunit halos magkapareho ang tunog, nagkakaiba lamang sa isang ponema. Halimbawa, ang saka at paka. Magkaiba sila ng kahulugan, ngunit pareho ang istruktura ng tunog maliban sa S at F. Napakasimple pero napakaimportante nito sa pagtuturo ng tamang bigkas at kahulugan ng mga salita sa ating mga estudyante. Ngayon, talakayin naman natin ang diptonggo. Alam niyo ba kung ano ang diptonggo? Ang diptonggo ay isang kombinasyon ng patinig at malapatinig na bumubuo ng isang pantig sa loob ng isang salita. Sa wikang Filipino, ito ay karaniwang binubuo ng patinig tulad ng I, E, I, O, at V na sinusundan ng malapatinig na G, O, Z. Halimbawa, sa salitang daw, mayroon tayong O na diptonggo. Mapapansin ninyo na ang patinig I at malapatinig B ay nagiging isang tuloy-tuloy na tunog sa isang pantig. Ganito rin sa salitang di araw, kung saan ang AO ay bumubuo ng diptonggo. Subukan nating bigkasin ang iba pang halimbawa. Iw sa salitang aliw. Oy sa salitang tuloy. Dito, ang patinig at malapatinig ay pinagsama sa loob ng isang pantig, at ito ay nagbibigay ng natatanging tunog sa wikang Filipino.
Kaya mahalaga na ituro natin ang tamang bigkas ng mga diptonggo upang maiwasan ang maling pagbigkas ng mga salita. Ngayon naman, dumako tayo sa cluster. Ano nga ba ang cluster? Ang cluster ay tumutukoy sa dalawang magkasunod na katinig sa loob ng isang pantig sa salita. Karaniwan itong makikita sa mga salitang hiram mula sa ibang wika, tulad ng Ingles o Espanyol, pero ginagamit na rin natin ito sa wikang Filipino. Halimbawa ng mga cluster ay yela sa salitang blusa, ya sa salitang plano, e sa salitang gripo, e sa salitang driver. Makikita natin na ang mga katinig na ito ay binibigkas ng magkasunod sa iisang pantig. Halimbawa, sa salitang iblusa, ang b ay isang cluster dahil ito ay binibigkas ng magkasabay sa isang pantig lamang. Ganito rin ang kaso sa i sa salitang plano. Mahalaga ang mga cluster sa tamang bigkas ng mga salita, lalo na sa mga salitang hiram. Kailangan nating maituro sa mga estudyante kung paano bigkasin ito ng tama upang maiwasan ang paghahati ng mga tunog o maling bigkas. Huwag nating kalimutan ang diin o stress. Ito ang lakas ng bigkas na inilalagay sa isang pantig sa isang salita. Ngunit kung binigkas natin ito bilang bas, ibig sabihin naman ay wet. Kitang-kita ang pagkakaiba ng kahulugan batay sa diin ng salita. Kaya't mahalaga ito lalo na sa tamang pagbigkas at pag-intindi sa mga salita. May mga uri din tayo ng diin. Malumay. Ito ay ang uri ng diin na walang tuldik at may banayad na pagbigkas. Karaniwang ang huling pantig ng salita ay hindi binibigkas ng malakas. Karaniwan din itong ginagamit sa mga salita na nagtatapos sa patinig. Halimbawa, bata, lupa, tulog. Sa malumay, parehas ang pagbigkas ng buong salita at hindi masyadong malakas ang pagbibigkas ng alinmang pantig. Malumi. Ang mga salitang malumi ay binibigkas ng may bahagyang paghinto o impit na tunog sa dulo at karaniwang may tuldik sa ikalawang huling pantig. Nagtatapos ito sa patinig na may impit na tunog o glottal stop o impit na tunog. Sa malumi, mahalaga ang impit na tunog na parang may paghinto sa dulo ng salita. Mabilis. Ito ay ang diin na may malakas at mabilis na pagbigkas at karaniwang nilalagyan ng tuldik na pataas sa huling pantig. Wala itong impit na tunog o paghinto. Sa mabilis, tila binibigkas ng mas mabilis at mas malakas ang huling pantig. Maragsa. Ang maragsa ay ang uri ng diin na katulad ng mabilis, ngunit may impit na tunog sa dulo. May tuldik na pataas sa huling pantig at impit na tunog, glottal stop. Sa maragsa, parang may mabilis at biglaang paghinto sa dulo ng salita. Ang diin ay napakahalaga sa wikang Filipino dahil ang maling paglalagay ng diin ay maaaring magresulta sa ibang kahulugan ng salita. Kapag hindi naituro ng wasto ang diin, maaaring malito ang mga mag-aaral sa tamang kahulugan ng mga salita.
Dadako naman tayo sa intonasyon. Ang intonasyon ay tumutukoy sa taas-baba ng ating tinig habang tayo'y nagsasalita. Ito ay mahalaga sapagkat nag-iiba ang kahulugan o damdamin ng isang pangungusap depende sa kung paano natin ito binibigkas. Sa madaling salita, ang intonasyon ay nagbibigay buhay at damdamin sa ating mga salita. Halimbawa, subukan nating sabihin ang pangungusap na ito. Pupunta ka sa silid-aralan? Kapag binigkas natin ito na may pataas na intonasyon sa dulo, ito ay nangangahulugang tanong. Pupunta ka sa silid-aralan? Parang nagtataka o nagtatanong tayo. Pero kapag binigkas naman natin ito ng pantay o pababa ang intonasyon, ito ay maaaring maging isang kumpirmasyon o utos. Pupunta ka sa silid-aralan. Parang sinasabing kailangan mo nang pumunta. Nakikita niyo ba kung paano nag-iba ang tono ng pangungusap at ang kahulugan nito depende sa intonasyon? Sa pagtuturo ng Filipino, mahalaga ito upang malinaw nating maiparating ang tamang mensahe. Ngayon, pag-usapan naman natin ang hinto o antala. Ang antala o hinto ay ang saglit na pagtigil habang nagsasalita. Maaring itong magtaglay ng kahulugan sa loob ng isang pangungusap, kaya't napakahalaga ng tamang paggamit nito. Halimbawa, tama, si Juan ang nag-aral. Kapag may hinto pagkatapos ng salitang tama, ibig sabihin, tinutukoy natin na si Juan ang nag-aral. Pero kapag walang hinto, tama si Juan ang nag-aral, parang ang ibig sabihin ay si Juan ang tamang tao na nag-aral. Iba pang halimbawa, si Mark Anthony at ako. Si Mark Anthony at ako. Iba't ibang kahulugan, di ba? Ang antala ay tumutulong sa atin na maiparating ang tamang intensyon o diwa ng ating sinasabi. Kapag hindi tama ang pagkakahinto, maaaring magdulot ito ng kalituhan sa kahulugan ng pangungusap. Bakit nga ba mahalaga ang pag-aaral ng ponolohiya? Napakahalaga nito dahil ito ang pundasyon ng ating wika. Bilang mga guro ng Filipino, mahalaga na alam natin kung paano ituturo sa ating mga mag-aaral ang tamang bigkas at gamit ng tunog sa wika upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pamamagitan ng ponolohiya, mas maiintindihan natin ang tamang pagbuo ng mga salita, pangungusap at maging ang damdamin sa komunikasyon. Huwag kalimutan na gawin ang mga gawain sa ating dihit pagkatapos panuurin ang bidyong ito. Maraming salamat at hanggang sa susunod na paksa. Paalam!